So yan nga guys, welcome to my vlog na naman. At yun, so yan nga guys, at nag-aabang tayo ng isda kasi dadalhin natin yan sa palengke at namimili tayo ng isda. At samahan niyo ako mamaya sa pagtutour sa palengke. So yan nga guys, yung mga isda dito sa Palawan, sobrang gaganda, nagkikinang. At yan po yung mga lapo red. So napakamura po yung mga presyuhan po dito ng isda dito sa amin. So makikita po ninyo talagang sariwang-sariwa po. Saka yung mga alimango dito, malalaki din po yan, no? Halos 1.5 yung isa po dyan, yung pinakamalalaki yan. So marami po yan. Pero ang kilo ng alimango po dito sa amin na ganyang kalalaki, sobra tag isang kilo, ano lang po yan, 500 pesos. So ganyang kamura kasi sa iba talagang sobrang mahal talaga yan. Nasa libo talaga yan kung sa mga ibang lugar. At lalo na yung mga tulingan, yan po tulingan 60, 40 na lang po yung iba, yung mga luma-luma, yung mga bago 60, 80, pakan po. Yan po yung mga buraw, 100 na lang. So kanina na lang, 80 na lang din po yan. 50 mga galunggong. So yan po, 80. Yan, pakan po yan. So dito lang po sa bayan ng Narra po yan, sa public market. Mayroong 40, mayroong 100. So ang gaganda pa ng mga mata, oh. So kumbaga sariwang-sariwa pa po yung mga isda na yan dyan. Kaya hindi ka po luging-lugi pag namili ka dito sa public market ng Narra. At walang mga binasa gaanong mga isda dito kasi maarte yung mga namimili dito, yung mga tao dito sa amin. So maarte mamili sa palengke. Kaya pag binasa yung tinda mo dito, halos pag hindi nagakintab-kintab, hindi sila bibili. Kaya laging sariwa po talaga yung isda dito. Saka malupit pa nun, napakamura. O, di ba? Tulingan, may 40, may 60, may 100 na mga buraw, 80. O, di ba? Saan ka dyan makikita? Ganyan kamura ang isda dito sa Narra, Palawan, sa public market. At mamalupit pa dyan, guys, mga magaganda po yung mga quality ng isda, katulad niyan ng mga kilawan, mga isdang bato. So makikita talaga niyo sariwang sariwa. Kitang-kita po ninyo yung mata, dumidingas pa, talagang malinaw pa yung mata, hindi pa matanda. Oh. Kita mo yung mga presyo. So inikot ko po yan dyan yung ano, buong palengke. Kumbaga inikot ko yan siya at para makita ninyo po yung mga isda, kung magkaano talaga yung mga presyohan dito. Halos wala nagmo 150.
Yan, o. At yung presyo po ng isdang bato, at wala kayong nakikitang presyo, ay medyo may kataasan po yan. Nasa 200 lang po yan, yan. Nasa 200, 180, ganon. Depende po yan. Yung hipon na yan, 400 po ang kilo niyan. Lato, 40. Latong kuyo, yan po. 50 po yan per tumpok. At yan po, lamayo. Ayan, bangus. Ayan, mga gandang bangus. Nasa 350 po ang kilo niya ng bangus, yung malalaki yan. Ayan. Grabe. Kitang-kita mo naman yung mga mangudlong, oh. Laki ng ano, kumbaga, magudlong, saliginto. So, sobrang dami talaga na isda. Sobrang mura. Kintab pa ng mga mata. Kaya kung sa ibang lugar ka talaga, matatakam ka na lang sa presyo dito sa bayan ng Narra, sa Palawan. Kumbaga, matatakam na lang kayo sa presyuhan dito ng mga isda. Napakamura. At ayan po yung mangagat. Yan, nasa ano yan po, yung pula na yan, nasa 280 po yung bentahan yan. So yan yung kilawan po, yung isdang bato na yan. Yan is ano yan po, 200. Bentahan 180, ganon. Pinakamura po niyan, 160. Yan, mga ulpot. Ayan po yung ulpot, yung lapo na ganyan, matataba po yan. So, walang payat po na lapo yan. Pangit lang kulay niya, pero mas mataba pa po yan sa lapo red. Ang tawag diyan, ulpot. So, mura lang din yan kasi hindi ganong mabenta sa market. Nasa 160 lang po yan, yung bentahan yan. Pag walang-wala talagang isda sa palengke, ang maabot mga isdang bato ng 250, 220, yan po. Pero ang galunggong talaga po, pag tagkalma talaga po is marami po talaga yan, mga tulingan. Sobrang dami yan dito sa Narra. Kaya bagsak presyo po talaga yan sila. Yan. Yung mga buraw na yan, 100 yan. So, talagang marami talaga kayong makikita dito sa Narra. So, hanggang dyan na lang guys yung video ko at nakita na po ninyo yung mga ano, mga isda dito sa amin. At talagang matatakam ka sa mga presyuhan dito, sobrang baba. Nagiging tindero din po kasi ako ng public market ng Narra. So, nagkukolekta din po ako ng mga isda. At yan po. Yan po yung trabaho natin dito sa ating lugar. Inikot ko po yan lahat ng buong palengke at nakita na rin po ninyo. So, hanggang dyan na lang po yung aking ano, aking video. At kung nagustuhan mo at natakam ka sa mga presyo dito, pumunta ka na dito sa Palawan, sa Narra, Palawan. So, marami kang makikitang murang isda. So, yun na lang guys, and God bless at maraming salamat sa pagpapanood ninyo sa akin. At salamat din sa mga nag-like at nanood at natapos yung video na to. God bless po.